Sa kasagsagan ng pananalasa ng habagat at Super Typhoon Carina, nitong Miyerkules, July 24, 2024, nagtrending sa X ang aktor na si Gerald Anderson dahil sa pagtulong nito na ilikas ang ilang natrap na residente sa Quezon City. Ayon sa uploader, kapatid niya ang nagpadala sa kanya ng footage. Aniya, humigit kumulang 3 oras nang naghihintay na mailigtas ang kanilang pamilya bago dumating si Gerald Anderson sa lugar kasama ang ilan pang iba. Mga 11 a.m., nag-ask na sila sa barangay. Kaso, hindi nila makontak, then tumawag ulit sila. Wala pa daw available na boat. Mga 1:30 p.m., si Gerald nag-rescue sa kanila, pagkukwento ng uploader. Ayon sa pinsan ng na-rescue, hanggang ngayon ay nasa gym ang pinsan niya na pansamantalang tumuloy na pagmamay-ari ni Gerald. Magugunitang, kumalat rin ang mga larawan ni Gerald Anderson na lumalangoy sa baha noong kasagsagan ng Bagyong Ondoy. Kuha ang mga larawan malapit sa tinitirhan ni Gerald sa Quezon City. Nanalasa ang Bagyong Ondoy sa malaking bahagi ng Luzon noong September 24, 2009. Ayon sa ulat, nagbahay-bahay noon si Gerald, kasama ang kaibigang si Ali Klaus, sa kanyang mga kapitbahay. Tinanong niya ang mga ito kung nangangailangan sila ng tulong.
Ride tayo sa back, ride sa back.
Oh, sa back na lang ni Tito. Tito, Tito, Tito will ride on your back.
Sige na, ako ba?
Oh.
Don't cry, don't cry.
Halika, halika. Hawak ka sa akin. Ready? One, two.
Hawak, hawak, hawak.
Okay, let's go. Okay, akong bahala sa'yo.